Tinawag na ampaw ang naging SONA speech ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng isang political expert dahil ayon sa kanya, kulang umano ang nilalaman ng naging speech ni Pangulong Bongbong. Bakit kaya? Ano ang wala at ano ang kulang? Yan po yung ating panoorin, mga kababayan.
Mga ini-expect ako sa kanya na dapat niyang lagyan ng emphasis. Like for example, economic recovery. Wala siyang masyadong sinabi kung paano niya re-resolbahin ang issue ng ito kasi yung nasa survey right now na pinaka-importanteng national concern ng ating mga kababayan. Una, issue ng inflation. How would you resolve inflation? Kasi ang taas-taas ng inflation. Pangalawa, issue ng pagkakaroon ng mataas na sahod. Hindi niya
Ayan, so yung sahod, mga kababayan po natin, magkano lang kasing idinagdag, ano? So yung sahod na idinagdag, eh 35 pesos lang. So ang sabi nga po ng mga kababayan natin, eh hindi nga daw po sapat para ibili ng isang kilong bigas. At kung kahirapan din po yung pag-uusapan, eh tumaas po yung kahirapan sa ating bansa. Ngunit para sa ating presidente, ito ang kanyang sinasabi, na Philippines now much stronger than 2 years ago. So, ibig sabihin, taliwas po ang kanyang sinasabi o yung kanyang nilalaman ng SONA ay sa totoong nangyari ngayon.
Na-address yun. Yun ang pinaka-importanteng issue eh. Pangatlo, yung issue na ang bumababa ang purchasing power at saka kulang sa trabaho ang mga tao. They're asking for more employment. Wala masyado siyang sinabi doon. Very broad stroke, very general ang mga statement. Walang specific things na nag-a-address dito sa mga specific issue na malapit sa sikmura ng ating mga kababayan na actually kung titignan mo sa last Pulse Asia survey, ito yung pinaka-importanteng issue na feeling ko parang hindi ganun kalalim at hindi ganun na-address yung issue na yan. So, yun yung mga bagay. Tsaka, wala din siyang sinabi kung paano niya talaga susolusyonan ang poverty issue. Kasi ang poverty index ng Pilipinas tumataas. Sinabi lang niya na
Ayan, speaking of poverty ha, mga kababayan po natin. So, ipapakita natin, okay, sinasabi nating poverty, itong kahirapan na sinasabi po ha, ni Miss Oy, mga kababayan po natin. Gaano na ba kataas yung kahirapan ngayon sa ating bansa? Ano na nga ba ang sitwasyon? So ito nga po, self-rated poverty umano, ayon sa mga Pilipino, ay sinasabing nasa 58%. So sa panahon, mula sa panahon ni Arroyo, ito daw ang pinakamataas na kahirapan na nararamdaman ngayon sa ating bansa. Yes po, kasi yung pinaka-latest sa survey ay 19% po alone ay nandito po sa Metro Manila. So, mas marami ang nagsasabi at katumbas po yan ng pamilyang nagugutom, mga kababayan.
Yun, may mga ayuda sila in general. Pero ako kasi, ang ayuda, it's not the solution to poverty eh.
Yan, tama. Kasi ang ayuda, tinatawag nga yan na band-aid solution. So, saglitan lang po yan. Okay ngayon, makatanggap ka ng ayuda, masaya ka dahil may pambili ka, may panggastos ka. Pero paano yung pangmatagalan? Dahil ang hinahanap ng taong bayan ay yung pangmatagalang solusyon. Trabaho na monthly may masasahod ka o hanap buhay, livelihood na may kikitain ka.
Kasi ano lang yan, band-aid. Hindi yan talaga nagtitrickle at hindi yan nagkakaroon ng impact in a concrete way.
Tama.
So parang bumalik din siya dun sa reklamo ng mga tao na we're being converted into a ayuda capital of the world right now. So may ganun. Tapos wala man lang siyang sinabi paano niya susuportahan ng small, medium, and micro enterprises. Kasi kailangan natin yan if we want to have what you call new activity, economic activity. Wala siyang sinabi. Infrastructure project, yeah, in a way, meron siyang mga sinabi na matatapos na. Pero kailangan himayin yan eh kung sa kanya nga bang administrasyon yan or administrasyon pa yan ni PRRD na hindi natapos nung time niya pero matatapos sa time ni PBBM. So kailangan medyo himayin yan kasi mahirap mag-claim ng credit na hindi naman sa'yo nanggaling. May mga
Okay, ayan po ha mga kababayan po natin. Kasi may mga dinidiscuss po siya dito sa kanyang SONA. Ito po mga kababayan natin. Itong mga proyekto na ito, ang sabi ng isang political expert, 85% umano ng kanyang mga tinutukoy sa kanyang third SONA ay mga proyekto daw po ni PRRD. So itong 15% ay ngayon ay nasisimulan niya pa lang, kumbaga nagkaroon pa lang ng mga groundbreaking, pero hindi pa po ito natupad at hindi pa po natapos. O, dito, sabi niya dito, as of May this year, 12,000 kilometers worth of roads and more than 1,200 bridges has been built and upgraded across the country. So yan ang kanyang sinasabi. Pero ang sinasabi po ng mga nag-research ng mga political expert, majority po ng kanyang mga tinutukoy na mga proyekto ay naging proyekto ni PRRD. Ito po ay napunduhan na at tinapos na lang sa kanyang administrasyon. Ngunit hindi na po nila ito pinunduhan dahil may pundo na po na nakalaan mula sa administrasyon ni PRRD. So kumbaga, lahat na kanyang sinabi ay dapat na i-credit niya kay PRRD dahil hindi naman po siya yung gumawa at hindi naman po under sa kanyang administrasyon. Hindi na po siya naghirap, hindi na po siya nag-isip para sa mga proyektong yon. Kumbaga siya na lang po yung umaani ngayon. Kaya kahit papano po mga kababayan po natin, mas malaki talaga yung nagawa ni PRRD kahit po sa huling taon na lang ng kanyang panunungkulan.